Ako si Father Reginald Rivera Malicdem.
Father, how do you deal po yung mga bashers po? Kagaya po nung nangyari po sa inyo.
Natutunan ko na lang na wag nang pansinin.
<laughs> Ignore po, ano?
Wag nang magpa-apekto. No, siguro, natutunan ko rin yan bilang private secretary.
Mhm.
Kasi bilang private secretary, lahat din hinaharap ko pag may mga tao na nagrereklamo sa pari nila, o may mga reklamo sa ibang bagay, ako yung humaharap. So, natutunan ko rin na minsan kapag sumasagot ka, kapag nagdidepensa mo yung sarili mo o may dinidepensahan ka, minsan lalong hindi natatapos yung discussion eh.
Pag pinapatulan ng pinapatulan po, ano?
O, pag pinapatulan ng pinapatulan. So minsan, natutunan ko na minsan, makinig ka na lang. Tapos, kasi lalo na pag very emotional yung kausap mo, hindi magiging rational yung pag-uusap eh.
Yes.
So, siguro, pakinggan mo muna, hayaan mo. Kasi pag tapos na siya, edi tapos na. <laughs> No? Siguro pag medyo mas maayos na siyang nakakapag-isip na siya ng mas mabuti, at saka pwede mag-usap. No? So, ganoon din sa mga bashers. Nung una talaga, dahil bago rin ako doon sa social media, talagang affected ako. Talagang naapektuhan ako. Binabasa ko yung mga comments, naapektuhan ako ng mga nababasa ko. Pero dumating ako sa point na hindi na lang ako magbabasa, <laughs> hindi na ako titingin.
<chuckles>
So, basta alam ko na yung ginagawa ko ay tama at totoo naman yung sinasabi ko, hindi ako maapektuhan.